Dapat na ba akong mag-resign sa trabaho ko para makapag-concentrate ako doon sa negosyo ko? Napakagandang tanong. Marami nagsasabi na sa negosyo, yung unang mga ilang buwan, normal lang na lugi. Pero ako kasi, yung mindset ko, ayaw kong isipin na normal na nalulugi. Kung iisipin ko na, na normal na nalulugi, hanggang saan ako titigil ng pag-iisip na normal pa itong lugi ko? Gandang araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So, meron tayong bisita kahapon. So, si Sir John Paul Gumabaw. So, natuwa ako dun sa usapan namin na gusto ko i-share yung ano, yung mga napag-usapan natin, namin. So, gagawin natin to dun sa mga tao na ano, ng mga nagpunta rito. Pag-usapan natin, i-share ko sa inyo kung ano yung naging resulta ng usapan namin. Kasi ito yun. Ito yung take ko, three takes ko dun sa man naging topic namin ni ni Sir J P, si Sir John Paul. So, ngayon, ah, napag-usapan kasi namin na matagal na siya nanonood dito sa videos natin. Nakakatuwa eh kasi ever since, nung nag-gym siya, one way or the other, na naka-apekto na ako sa kanya. Kasi bakit? Kasi bata pa lang siya, nag-gym na siya dyan kay Ramil Rimando. Dyan sa may Rimando's Gym, sa may San Fernando, uh, San Pedro, Laguna. So sa may Nonito Resort. So puntahan niyo yan, si Ramil. Ah, uh, ano yan? More than or ten years ko na naging kliyente yan. So bata pa lang to si Sir J P, nag-gym na doon. So sabi niya, nung nakita niya, nung, nag, nung, nung nagbubuhat siya nung kabataan niya doon sa gym ni Ramil, sabi niya, balang araw, gusto ko rin magkaroon ng gym. Okay. Good yun. Yun yung motivation mo na para balang araw nakafocus ka. So ngayon, ah, may trabaho na, nakagraduate na si J P. So, nandun pa rin yung desire niya na magtayo ng gym. Pero sabi nga niya, ang hirap nung desire lang ang meron ako pero walang target date. So tama yun. Tama yun. So, ito ngayon yung ano ko, take ko doon. Sabi ko sa kanya, which is kung nakikinig kayo, kasi marami sa inyo na ano eh, na nagko-comment balang araw, uh, one of these days, next year, okay. Gusto nyo, that's good. Nandun yung desire. Pero ito yung next step. Ito yung next step. Kailangan mong tuldukan, kapatid. Kailangan mong bigyan ng date. Mag-focus ka kung ano yung, bigyan mo ng date yung sarili mo. Intindihin mo yung sitwasyon mo, yung financial situation mo, at iba pang mga bagay na dapat i-consider. Ngayon, kailan achievable yung pagkakaroon ng gym? Let's say, nasa ibang bansa ka o nandito ka sa Pilipinas, O F W ka, o nagtatrabaho ka sa Pilipinas, tapos gusto mo mag-gym, that's good. Pero tanong, kailan? Bigyan mo ng date yung sarili mo. Kunyari, one year from now, today is December three, two thousand twenty-four. Dapat December twenty-three, two thousand twenty-five, meron na akong gym. Okay yon, feasible yon. Kaya naman yon. Ang susunod na tanong mo, paano mo ma-achieve ngayon yung ano, yung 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 gym na, na masimulan? Ganito yon, kapatid. Mag-isip ka ng budget mo. Nakakayanin mo. Let's say, ang budget mo is kunyari lang two hundred thousand. Gawin natin mas madali, two hundred forty thousand. two hundred forty thousand. So kung ang budget mo is two hundred forty thousand at isang taon gusto mo magkaroon na ng gym, yun ay twenty thousand isang buwan na pag-iipon. So pwedeng mag-ipon ka ng twenty thousand isang buwan para makabuo ka ng two hundred forty thousand sa December next year. Isang paraan yan, kapatid. Pangalawa, pwede kang mag-build ng credit reputation mo sa mga bangko o ibang financial institution within a year, makapag-apply ka ng loan, makapag-secure ka ng uh, loan sa kanila para makakuha ng uh, gym equipment. Ito, sabi ko, uh, syempre ito yung business ko, pinopromote ko. Pero ito, ano ah, in fairness, ipopromote ko na rin yung ibang kakompetensya natin. Kagaya na sabi ko, gusto ko i-promote yung gym business. Kumbaga yung kung ano yung maganda sa gym business. Pero, hindi lang naman ako yung fabricator. Sabi ko nga, nandiyan si R V H, nandiyan si Ensayo, si King Carlos. So, i-check nyo rin yung equipment nila. Pero, syempre, ibebenta ko rin yung gamit ko na ang advantage nyo kasi sa amin is, kami lang yung kumpanya na kagaya niya, mapapanood nyo na nakakapagbigay sa inyo ng tips along the way mula sa planning hanggang sa operation. Kasi malaking bagay talaga na may nagtuturo at may naggagabay sa inyo. Regardless yan, kahit anong aspeto ng buhay, kaysa sa eskwelahan, maganda yan, may tutor ka, sa trabaho, may nag-guide sa'yo, sa negosyo, may nag-guide sa'yo. Ito yun. Si R P po ng Gym Depot, yung tao na mag-guide sa inyo sa inyong gym business mula sa umpisa hanggang sa operation nyo. So, yun, yun yung sinasabi ko na, ano, na isi-share ko kay, kay Sir J P. So, tuldukan mo ngayon yan. Ulitin ko. So, may, kung may isang taong ka para gawin yan, dapat lagyan mo ng time frame. Importante yung time frame kasi pag wala niyan, lilipasan ka ng panahon, matatabunan ka ng ibang mga uh, bagay-bagay. Ito ah, pakita ko sa inyo yung whiteboard ko. Kasi yung whiteboard ko, andun yung ano, andun yung mga dates ko. So, yun, nakita niyo yung whiteboard, di ba? May mga dates, may mga may mga bagay na alam, gusto kong gawin. So, dapat ng ganon, para naka-focus ka, pero sa mindset mo, naka-focus ka na, by this time, dapat gawa na to. So, dapat uh, may time frame ka doon sa desire mo, sa plano mo. So, ang susunod na take ko naman is yung, may na-curious ako na, ano, na, na pinag-usapan namin ni Sir J P. So, sabi niya, Napanood niya sa isang video ko na dapat ang goal daw, da, sabi ko, dapat ang goal sa gym business or kahit sa ang business is dapat sa unang buwan, at least break even ka. At least break even ka. Kasi marami siyang na-research, marami siyang mga opinion na, na, na nakuha, na nakita. So, doon sa opinion na yon, marami nagsasabi na sa negosyo, yung unang mga ilang buwan, normal lang na lugi sa ibang negosyo. Okay. Pero ako kasi, yung mindset ko, ayaw kong isipin na normal na nalulugi. Kasi, kung iisipin ko na, na normal na nalulugi, hanggang saan ako titigil ng pag-iisip na normal pa tong lugi ko? Let's say, limang buwan na ako nag-ooperate, lugi pa din. Ano yung isipin ko? Normal to. Lilipas to, kikita rin ako. Balang araw, kikita rin ako. Napakahirap nun, kapatid. Napakahirap nun. So, mahirap. Delikadong mindset. Delikadong mindset. Ako kasi, maswerte naman ako, chamba nung unang gym rep, pero hindi na sa pangalawang gym rep. So, ang goal ko rito talaga sa lahat ng gym na itinayo ko at itatayo ko, ang unang buwan talaga niyan is makapagbayad man lang ng ano, ng upa at iba pang gastusin. Upa, sweldo, kuryente, yan lang naman eh. At least, uh, yun man lang ang kitain ko. Okay, babalik tayo ngayon doon sa una kong uh, tip. Mag-set ka ng date, mag-set ka ng goal. So dito, may apply mo yan sa number two na, na topic natin, na dapat ang negosyo mo, ang gym business mo, or kahit anong negosyo ang kapatid, ay sa unang buwan, at least ang pinakamaliit na pwede niyang kitain is yung pambayad ng upa, pambayad ng tao, pambayad ng uh, kuryente. Yun, kailangan may goal ka doon. Okay, kunyari, ang upa mo is fifteen thousand, ang pasweldo mo is ten thousand, kuryente mo is five thousand. So, thirty thousand yun isang buwan, kapatid. You know? So ngayon, importante yun, maganda yun na may alam ka na thirty thousand yung kailangan mong kitain sa unang buwan. Ngayon, ang tanong, paano mo ngayon kikitain yan, kapatid, yung thirty thousand na yan? I-divide ngayon natin ng thirty days. So, one thousand a day dapat ang kinikita mo. Maganda yan kasi hindi mo hahayaan na, na makikipagsapalaran ka na kung kikita, kikita, kung hindi, hindi. Kasi ganito, araw-araw, imo-monitor mo yung sales mo. one thousand, one thousand, one thousand. Pag nakita mo na may isang araw na nag five hundred, dapat may kita point na yung susunod na araw, one thousand five hundred yung kikitain mo para to, to, make, to compensate doon sa loss doon sa isang araw. Importante yon kasi marami sa atin nagnenegosyo, uy, unang tatlong araw, ang lakas. Tapos yung mga sumunod, mahina.
Wala ka namang ginawa doon sa panahon na mahina. Doon sa panahon na mahina, kapatid, dapat gumagawa ka ng paraan. So, paano mo palalakihin ngayon yung kita mo sa gym business? Yun ay panibagong storya na naman yun. Yun ay panibagong topic na naman, which is, nadidiscuss ko na sa ibang videos ko. So again, kapatid, maganda niyan, malaman mo kung magkano dapat ang kinikita mo para ma-achieve yung unang buwan mo. Ngayon, okay. So, tapos na yung unang buwan. Dapat yun, yun yung unang goal mo sa unang buwan. Kasi wala kang kita, pero wala kang lugi. Di ba? Yun ang importante, na hindi ka malugi sa unang buwan mo. Yun ang goal natin. Ang pinakamaliit na pwedeng kitain sa unang buwan, tabla. Kapatid, posible yan. Kung sa tingin mo, mali yung sinabi ko, patutunayan ko yan kasi ginagawa namin yan. Kung sa tingin mo, mali yung, ini- yung, yung sinasabi ko, baka panahon na para baguhin mo yung mindset mo. Lahat yan nandito, kapatid. Okay, pag inisip mo na mahina ka, mahina ka talaga. Kung mainisip mo ng negative ka, negative ka. Sarili mo lang makakapagkumbinsi sarili, sa sarili mo or otherwise wala nang iba. Okay. So ngayon, ano yung susunod na goal mo? Yung susunod na goal mo is yung kung magkano ngayon yung gastos mo sa upa, sa sweldo, sa kuryente, which is thirty thousand, dapat yung doblehin mo, kapatid. Dapat yung doblehin mo. So, kung ganun ang gastos mo, dapat ganun kalaki yung kikitain mo. Okay, kung thirty mil yung gastos mo buwan-buwan, dapat yon thirty mil ang kita mo buwan-buwan. Which means, thirty thousand na panggastos plus thirty thousand na kita, sixty thousand yung kapatid. So ngayon, may sixty thousand ka na goal. Paano mo ngayon magagawa ngayon yun? So ngayon, gagawin mo dyan, di-divide mo again by thirty, so two thousand a day ang kailangan mong kitain. Tapos, yun yung maganda dyan eh. Kasi magseset ka ng goal at magseset ka kung ano yung itatarget mo. Kaya yan, kapatid. Kaya yan. Alam mo, speaking of kaya, ang tanong dyan, paano mo gagawin? Paano mo gagawin? Kung paano mo gagawin, sundan mo yan sa susunod na video ko. Kasi yung susunod na video ko is, ito yung makabagong tips na pwede mong gawin sa gym business mo ngayong twenty twenty-five. Sigurado ako hindi mo pa maririnig o naririnig tong tip na to sa gym business. Kung nakikinig ka na matagal sa, sa mga videos ko, yung ibibigay ko na twenty twenty-five na tip sa gym business, first time ko sasabihin. So abangan nyo yon. So kapatid, posible yon. So again, ang ultimate goal mo is, ang kikitain mo buwan-buwan is thirty, yung kung magkano yung gastos, dapat ganun kalaki yung kita, combined, doble, yun yung minimum, kapatid, ha? Yun yung minimum na pwede mong kitain. So, I hope uh, maganda yung pagkakadeliver ko sa inyo, naintindihan nyo maigi. Kasi pag minsan ang hirap yung paliwanag ko ano yun nasa ano eh. Last but not the least, nagtatrabaho ngayon si ano, si Si Sir J P. So, iniisip niya ngayon kasi whether sa Taguig or sa may uh, Calamba, Laguna, ilalagay yung, yung, yung gym niya. So, nagtatrabaho siya. So, sabi niya sa akin, ito yung tanong, Sir R P, dapat na ba akong mag-resign sa trabaho ko para makapag-concentrate ako doon sa negosyo ko? So, napakagandang tanong. Napakagandang tanong. Si Sir J P, bata pa to, hindi ko pa, hindi ko natanong kung ano edad nito, pero most likely, below twenty, below thirty to, below thirty. So, ito yung opinion ko doon. Sabi ko, huwag kang mag-resign. Huwag kang mag-resign. Kasi, meron kang multiple source of income eh. So, kumikita ka sa trabaho mo, at the same time, pwede kang kumita sa gym business mo. Okay. Maganda yon kasi yun yung simula eh. Yung simula kung papaano ka, yung road mo to financial freedom eh. Sabi ko nga, walang, walang tao na yumaman sa trabaho lang. So, laging may ano yan eh, may, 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 may iba pang pinagkakakitaan. So, ngayon, ang suggestion ko, pagsabayin niya, total, ang gym business, may paraan yan, papaano mamomonitor, mapapatakbo yan ng uh, wala ka personally doon sa gym. Pero, sabi ko, di ba Sir J P, dapat, at least kung napasok ka, dapat five o'clock na andun ka na o five to six o'clock na andun ka na sa sa gym kasi ito yung kasagsagan ng ano eh, ng negosyo. Kailangan mo, yes, kasagsagan ng gym. So dapat ma-familiarize ka paano nag-ooperate yung gym na to. Tapos later on, kapag-usapan namin, kung magre-resign siya, kasi yung trabaho niya is kailangan, nag, nag, nagkailangan mag-report, di ba? Kailangan mag-report. So, ito, maganda pakinggan mo to kapatid kung work from home ka. Kasi sabi ko, kung may option siya ng work from home, why not? Kumuha siya ng work from home, doon siya nagtatrabaho sa gym, di ba? Nagtatrabaho ka work from home, pero nandun ka sa gym mo. So, napapatakbo na maayos yung gym mo, at the same time, nandun ka physically present ka rin. Tapos, ito ngayon yon. Ultimately, kung after a year, Sir J P, di ba sabi ko, after a year or two, nakita mo na successful yung gym business at naupa ka, why not mag-expand ka? But this time around, pag nag-expand ka, nagbabayad ka ng Pag-ibig, umutang ka na ng property mo na bibilhin mo. Yung property na bibilhin mo, gawin mo yung kagaya nila, Ma'am Annabel at uh, Sir Aweng ng Aweng's Gym, bumili ng bahay sa ilalim, gym sa taas, bahay. So, kumikita ngayon yung ano mo, yung gym, pangalawang gym mo na yon, kumikita yung pangalawang gym mo, pero at the same time, nagmeron ka ng bahay at lupa. So ngayon, ganoon yung pwede maging transition nung from uh, sa nagtatrabaho, papunta sa being full-time negosyante. So, I hope ano, uh, maganda yung uh, na-share ko ngayon tungkol doon sa kwentuhan namin ni Sir J P. So, i, ano, from time to time, uh, magko-content tayo doon sa ano. Kasi maganda pag minsan yung mga napapag-usapan namin. Ayun, shout out kay Tony Roland. Okay, si Marcel Fadian. Nako, yan, marami ako natutunan dyan. Next time, siya naman yung itopic natin kung ano yung napag-usapan namin. Kasi kapupulutan nyo talaga ng aral. Full C R P ng Gym Depot, maraming salamat po.